Magandang araw sa ating lahat, no, mga ka-idol. So, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon o magandang gabi, mga ka-idol. Ito na yung sinasabi ko sa inyo, mga ka-idol, no, na pitong herbal, mga ka-idol, na maaaring kakagaling sa ating pangangatawan, mga ka-idol. Ito na, mga ka-idol, no. So bago ang lahat, welcome to my YouTube channel and please subscribe po sa ating maliit na channel, no, mga ka-idol. So pananim ko dito, mga ka-idol, medyo ubos ano. Ito, mga ka-idol, umpisahan natin yung gamot, mga ka-idol, no. Ito, mga ka-idol, no, ay saging, mga ka-idol. Ito ay gamot, mga ka-idol, na matindi pala itong gamot, mga ka-idol, na makuha na benepisyo, mga ka-idol. Ay ito, mga ka-idol, ay ano ba yun? Yun, mga ka-idol, ah. Ito, mga ka-idol, no, eh, ito din ay mainam na gamot panlunas sa sugat, mga ka-idol, na upang ito ay dikdikin lang din, mga ka-idol, no, at ilagay sa sugat na upang magaling, madaling magaling, gumaling ang sugat, mga ka-idol, no. Ngayon, ito naman, mga ka-idol, ay dahon laya, mga ka-idol, ay ito rin ay mainam din na gawing tsaa. Kung ikaw ay makalimutin, no, mga ka-idol, pwede rin itong ilaga, mga ka-idol. Pakuluan, no, mga ka-idol, at gawing tsaa tuwing umaga, no, mga ka-idol. Ito, mga ka-idol, ha. Tandaan nyo mabuti, mga ka-idol, no. Ay kung hindi man masyadong naintindihan ay ulit-ulitin nyo lang po ang aking video, mga ka-idol. So bago po ang lahat, welcome to my YouTube channel, no, mga ka-idol, na upang ito ay itatampok natin, mga ka-idol, ang gamot panlunas, mga ka-idol. Ito rin, mga ka-idol, no, ay mangga. So mainam din ito, mga ka-idol. Ang dahon niyan, mga ka-idol, no, ay ilaga, ay gamot rin sa mga kasukasuhan na kasukasuhan katawan na masakit, no, mga ka-idol. Gawin lang ay ilaga lang po, mga ka-idol, no. So ito, mga ka-idol, naghahanap ko, mga ka-idol, matagal na akong naghahanap nito, mga ka-idol, no. Pero dito ko lang sa pananim ko nakikita, mga ka-idol, ay gamot sa ano, mga ka-idol, oh. Gamot sa lagnat, mga ka-idol.
Tagal na ako naghahanap nito mga ka-idol, no. Ito mga ka-idol ay napakagaling na gamot ng lagnat mga ka-idol. Ito ay namumulaklak ng violet mga ka-idol, no. Violet yan. Ngayon, kahit bunutin niyang mga ka-idol, no. Tapos kahit ibato mo kung saan saan ay siyempre matutuyo yan mga ka-idol. Pag yan ay binuhusan mo ng tubig mga ka-idol, no, ay mabubuhay siya mga ka-idol. Ang tawag yan mga ka-idol, no, makabuhay din mga ka-idol. Yan ang tawag niyan mga ka-idol, no. Tandaan nyo mga ka-idol, ulit-ulitin nyo lang po ang aking vlog, no mga ka-idol, para hindi na kayo mag-comment. At huwag natin kalimutan mga ka-idol na i-share, no, pang ito po ay mapulutan din ng aral sa mga kaidolan natin. So ito rin mga ka-idol, ito rin ay sa Tagalog mga ka-idol ay makabuhay, no mga ka-idol. Makabuhay, pero sa Bisaya mga ka-idol ay panyawan yan. Mainam din ito mga ka-idol sa gamot sa mga ulcer mga ka-idol ay ang gawin lang nito mga ka-idol ay ilaga. Kung ikaw may sakit ng ngipin, kung kaliwa ang masakit ang ngipin mo, ay ipatak to sa mata mga ka-idol ng kanan. Yan ang ano nito mga ka-idol, namumulaklak na mga ka-idol. So ito pa mga ka-idol. So ito din mga ka-idol, no, ay gamot din sa mga binat mga ka-idol, no. Yung ilaga rin to mga ka-idol. Yung buhay na balat ng mga ka-idol ay pwedeng ilaga. Tapos ipainom sa nabibinat ng mga ka-idol. Ang ano din mga ka-idol, no, ay ang buto rin yan mga ka-idol ay makakatanggal ng buntis mga ka-idol, no. Tapos kailangan huwag nyo munang gagawin yan mga ka-idol, yan ay bawal, no. Sa binat lang po mga ka-idol yan. Yan ay tawag ay mahogany mga ka-idol. Pang-apat yan mga ka-idol, no. Ito naman po mga ka-idol, no, ay pang-anim. Ito ay tinatawag, no mga ka-idol, ng palay-palay, no mga ka-idol. Ito tandaan nyo maigi, no mga ka-idol, no. Ito po ay palay-palay. Gamot rin po ito sa bukol sa katawan mga ka-idol.
Mga bukol-bukol sa katawan ay kaya niyang gamutin mga ka-idol, no. Mawala siya nito mga ka-idol. Ang gawin nito mga ka-idol ay ilaga rin po ito, no. Pati UTI mga ka-idol ay mas matanggal rin dito mga ka-idol, no. Sa palay-palay na ito mga ka-idol. Tandaan niyo pong mabuti. Ito po. Yan po. Palay-palay po ang tawag niyan. So dito na naman tayo mga ka-idol sa pampito mga ka-idol, no. So ito rin po mga ka-idol, no. Yung pangpito na halaman mga ka-idol na mainam din ito. Ito po ay tawa-tawa mga ka-idol, oh. May pula din ito mga ka-idol, no. Ito po ay ilaga lang din po ito. Gamot po ito sa lagnat, no, o kaya sa dengue mga ka-idol. Lalo lalo na po ay mainam din itong gamot sa high blood mga ka-idol, no. Ang gawin lang ito mga ka-idol ay ilaga din po at tuloy-tuloy na inumin mo ng 3 araw, saka mo obserbahan yung dugo mo mga ka-idol, no. Yan ay mainam din po mga ka-idol. Tandaan nyo po ay tawa-tawa po ang pangalan nito. Ito po ay berde, may pula po ito. Kasama po ang ugat nito na ilalaga, no mga ka-idol, no. Balikan natin to mga ka-idol, no. Panyawan at makabuhay ang pangalan niya nito mga ka-idol, no. Paalala lang mga ka-idol ha. Huwag kayong manggamot nito, huwag kayong uminom nito ng gamot mga ka-idol, huwag kayong uminom nito ng nilaga mga ka-idol na nagbubuntis kayo mga ka-idol at nagdadalang tao mga ka-idol, no. Ito po ay nakakatanggal. So ganun lang po mga ka-idol, no. Huwag po kayong iinom nito mga ka-idol na may nagdadalang tao kayo mga ka-idol, no, kasi napakapait nito mga ka-idol talaga. So hanggang dito na lang po ang ating itatampok, no mga ka-idol, no. So ibang ano na naman ang ating itatampok mga ka-idol sa susunod, no, upang yan po ay kakagaling ng tao, no. So mga ka-idol, please subscribe pa, no, o share sa ating video mga ka-idol, na nawa ay magustuhan nyo mga ka-idol, na upang matutunan din ng mga ibang mga ka-idol natin na manggamot mga ka-idol na herbal mga ka-idol, no. So hanggang dito na lang po ako. Maraming maraming salamat po sa content na mga ka-idol na nanawa po ay kung sino man ang magustuhan, nakakagusto ay please like po, share o Mga ka-idol, no. May Facebook pa tayo mga ka-idol. O huwag nilang kalimutan nyo mga ka-idol, i-follow ang aking Facebook, Gary Malang mga ka-idol, no. So mega mega love out sa buong mundo mga ka-idol. Thank you po very much. See you next watching mga ka-idol, no.